Magandang araw po sa inyo lahat mga kabayan. For today's video ay pag-usapan po natin ang nakakalungkot na balita kung saan nangyari nga nitong nakaraang linggo at gumulat lalong-lalo na sa ating mga kababayan na nabiktima ng isa lang nating kababayan dito sa bansang Kuwait. Ang nangyari pong insidenteng ito ay may kinalaman sa pagbubook ng airline ticket kung saan ang mga naibook sa mga kababayan po natin dito sa bansang Kuwait ay hindi po valid. At sa kasamaang palad po, karamihan po sa kanila ay nabayaran na po yung ticket na binook nila na sana gagamitin pauwi ng Pilipinas. Nagpost nga rin po ang Al Rashid International Travel sa kanilang social media account kung saan sinabi po nila dito na ang babaeng sangkot sa insidenteng ito ng pangloloko sa kapwa Pilipino ay hindi na po nagtatrabaho sa kanila. Pero sinabi po nila na hanggang sa ngayon, ang visa po ni Kabayan ay under pa rin po ng kanilang company. Nilagay nga rin po nila yung number dito sa picture na ito na nakikita nyo sa inyong mga screen. Kung sino po ang nakakaalam sa kinaroroonan ng babaeng ito ay pwede nyo pong ipagbigay alam at tawagan ang numerong nakalagay sa kanilang post na yan. Medyo nakakalungkot nga lang pong isipin na kapwa nating Pilipino ang gumawa nito sa kapwa rin niya Pilipino. So sana po naisip po ni Kabayan bago po niya ginawa itong kanyang pinasukang problemang ito na yung binayad na pera ng mga kababayan niyang Pilipino rito sa bansang Kuwait ay pinaghirapan nila at lalong-lalo na yung ginamit nilang pera ngayon ay para makita ang kanilang mga pamilya sana sa Pilipinas. At dahil nga po yung iba ay fake yung ticket nila or hindi valid at hindi na nga po nakauwi or natuloy ang bakasyon ng iba nating kababayan sa Pilipinas. At para po sa mga kababayan nating Pilipino dito sa bansang Kuwait na nagpaplanong umuwi ng Pilipinas sa mga susunod na buwan at magpapabook sa mga travel agency, ito po ang mga bagay na dapat nyong i-consider para maiwasan po nating mangyari ang nangyari sa mga kababayan nating Pilipino dito sa bansang Kuwait. Ano po ba ang mga posibleng dahilan para makancel ang ating mga ticket? At minsan nga po, nakabayad na tayo, akala natin ay okay na ito. Bibigyan ko po kayo ng mga tips sa dagdag kaalaman para po hindi po mangyari sa inyo ang nangyari sa mga kawawa nating kababayan dito sa bansang Kuwait. Ito nga po ang mga sumusunod. After po natin magpabook ng ticket at nakapagbayad na po tayo sa mga travel agency, normally po binibigay sa atin ang printout ng ticket natin. Kapag nakuha na po natin ang ticket natin, make sure po na i-check natin ang mga sumusunod. Ito po yung mga part na makikita nyo sa inyong mga ticket. Una po, makikita nyo po yan yung pangalan. Pangalawa, yung booking reference. Pangatlo, yung ticket number. Pangapat, andyan din po dapat yung baggage allowance. And then, makikita nyo rin po dyan yung date ng inyong arrival at departure. At nakalagay din po dyan kung kailan nyo binook yung ticket nyo at yung telephone number ng company na pwede nyo tawagan in case po na may problema. So ito po yung number 1 case natin. Example po, nagpunta kayo sa travel agency. Okay, nagpabook kayo sa travel agent nyo. So tapos na, nabook na kayo, nagbayad na kayo. Ngayon, nagprint na si travel agent at binigay na sa inyo yung inyong ticket. Okay, so ito po, pakinggan po mabuti ha. Binigay na sa inyo yung ticket, tapos kailangan nyong i-double check mga kabayan yung ticket. Hindi ibig sabihin nagbayad kayo, sinabi sa inyo ng travel agent nyo ay okay na, okay na yon. Hindi po. Ganito po ang dapat nyong gawin para makasigurado tayong legit yung ating ticket na hinahawakan or yung ticket nating binayaran. Unang-una po, kapag binigay sa atin ng travel agent yung ating ticket, example, yung ticket natin, okay, itong ticket na hawak natin, binigay sa atin ni travel agent, pero ang nakalagay lang po sa inyong ticket ay yung booking reference. Okay? Nakita nyo doon, tandaan nyo ha, booking reference lang po ang nakalagay sa inyong ticket. Tapos wala po doon yung ticket number. Ay nako, red flag po yan. Okay? Tandaan nyo, kapag binigay sa inyo yung electronic ticket at booking reference lang po ang nakalagay, sabihin nyo po sa inyong travel agent, okay, na kailangan nyo yung ticket number. Bakit po? Ano po ba ang halaga ng ticket number? Yung ticket number po, yan po yung confirmation na tayo po ay nakalagay na sa system. Okay? Pwede po kasi tayong i-book ng mga agent at kolektahin yung bayad natin at ibigay sa atin itong ticket, pero wala naman doon yung ticket number. Ibig sabihin, wala pa po tayo sa system. Magpa-print tayo ulit ng electronic ticket, sabihin natin ilagay doon yung ticket number. So, hindi naman po ibig sabihin na hindi nalagay doon yung ticket number ay fake yung travel agency na napabukan natin. May mga ticket po kasi or may mga travel agency po kasi na nagpiprint sila ng ticket at minsan wala po doon yung ticket number. Para lang safe tayo, sabihin natin sa ating travel agent, pakilagay po yung ticket number para po sigurado na nakabook talaga ako sa darating na flight ko sa susunod na araw. Ano po ba ang mangyayari kung sakaling nakaalis kayo sa travel agency office, nabitbit nyo itong ticket nyo, itong electronic ticket, tapos walang nakalagay na ticket number? Ang nakalagay lang doon ay yung booking reference. Okay, ito po yung pinakang worst na pwedeng mangyari. Dala nyo si ticket, papunta na kayo ng airport. Ngayon, pagdating nyo sa check-in counter, check yan ng airline staff, okay? Ano po ba ang chinecheck ng airline staff? Ang chinecheck po ng airline staff ay yung inyong ticket number. Pag-check ni airline staff ng inyong electronic ticket, hindi nakita doon yung ticket number, ibig sabihin po, pwede kayong hindi ma-check-in sa airport. Okay? Ibig sabihin, binook lang kayo ng agent nyo, kinuha lang yung pera ninyo, pero hindi kayo nilagay sa system. So, yan po yung isa nating case or isa nating senaryo na possible nyong kaharapin kapag hindi po kayo nag-intindi dito sa inyong mga binabayarang ticket. Ito naman po yung case number 2. Ito po yung senaryo natin. Pangalawang senaryo naman po to. So let's say si agent, okay, si agent naman, binigay sa inyo yung ticket nyo. Yan, binigay sa inyo yung ticket nyo. Pagkatapos nyo magkabayaran, binigay yung ticket, okay na, na-print. Pag-check nyo naman ng inyong ticket, okay na okay. Merong booking reference, meron ding ticket number. Okay, si passenger, si kabayan, Flight na ni kabayan. Nagpunta ng airport. Pagdating sa airport, diretso sa check-in counter, chinek ni check-in counter staff yung kanyang ticket number, wala sa system. Ano nangyari? Ito po, kinancel ni travel agent yung inyong booking. So sa madalit sabi, si travel agent, kinuha lang yung pera nyo kahit nakalagay dyan yung booking reference, may ticket number kayo that time, confirm yung ticket ninyo, pero dahil kinancel ni travel agent yung inyong ticket, wala na kayo sa system. Kinuha lang niya yung pera nyo. So yan po yung second scenario na pwede mangyari kung bakit nawawalan ng visa or hindi nagiging valid yung mga ticket na binibili natin minsan at naloloko tayo ng ibang travel agent. Although hindi naman po lahat ha, hindi naman po lahat. Sinasabi ko lang po yung mga scenario, yung mga situation na possible or posibleng mangyari, okay? Just in case po na yung agent natin ay may pinaplanong hindi magandang gawin sa ating mga Pilipino or sa mga customer nila sa travel agency. Para aware lang po kayo. Ito naman po yung third scenario natin. Halimbawa naman po, si Kabayan nag-book online, okay? Sa online naman si Kabayan nag-book. Siyempre, pag online tayo nagbo-book, ang ginagamit natin dyan ay credit card. Okay, so nag-book si Kabayan online, successful. Okay lahat. Nagkaltas sa kanyang credit card. Ngayon, ang nangyari, pagdating ni Kabayan sa airport, tiningnan yung kanyang ticket, wala siyang booking. Okay, walang booking si Kabayan. So parang hindi tinanggap ng system yung binook niya online. Ano po ba ang nangyari? Minsan po kasi kapag nagbubook tayo online, okay, nagkakaroon po ng glitch sa system at kahit po nagkaltas yan sa credit card, minsan po pag may glitch, hindi talaga pumapasok sa system ng airline yung ginawa nating booking during that time. Okay? Ano po ang gagawin kapag nag-book ng ticket online para po sure tayo na hindi po tayo magkakaproblema pagdating natin ng airport? Ang gagawin po natin once na nag-book tayo online, mayroon reference number at saka ticket number, pwede po nating tawagan ang customer care ng airline kung saan tayo sasakay para po i-double check yung ginawa nating booking kung successful po ba or kailangan nating ipabook ulit para po hindi masayang yung perang pinambayad natin sa ating credit card. So kung gano'n po ang nangyari, nagkaroon ng glitch, pwede pong magawa ng paraan ng airline kung saan kayo nag-book. Okay? Hindi po yung pagdating pa lang sa airport, tsaka pa lang tayo mamomroblema. So mahirap po yung ganon mga kabayan ha. So tatandaan niyo po yung tatlong example na binigay ko sa inyo sa mga paraan kung bakit minsan hindi natatanggap ang mga ticket natin sa airport or minsan bakit canceled yung mga ticket natin kahit naman nakapagbayad na tayo. So yun po yung mga importanteng bagay na dapat nating malaman. At ito lang po ang ilan sa mga bagay na pwede kong i-advise sa inyo para makasigurado po tayong hindi tayo magkakaproblema pagdating natin sa airport. Unang-una po, syempre dapat dun tayo magpapabook sa mga legit travel agency. Make sure po na yung travel agency ay active pa yung operation or meron silang office. Huwag po tayo magpapabook ng ticket sa mga kakilala lang natin at through phone call lang natin siya ipapabook. Mas maganda po kung magpapabook tayo, punta po tayo mismo dun sa office. Number 2, kapag nagpabook tayo ng ticket at binigyan tayo ng ticket, make sure po na hindi lang reference number yung nakalagay sa ating electronic ticket, dapat po andun din po yung ticket number. Number 3 po, kung hindi po talaga sigurado or kung gusto makasigurado successful yung booking na ginawa para sa atin ng ating mga travel agency, kahit po yan mga kaibigan pa natin, pwede po natin tawagan yung hotline ng airline kung saan tayo sasakay. Pwede po natin ipa-double check kung valid po ba or successful po ba yung booking na ginawa sa atin ng ating mga travel agency. At eto pa po, sa mga kababayan po natin, lagi po nating i-check kung ilan po yung ating baggage allowance. Kung sakali pong hindi nyo makita dun sa inyong mga electronic tickets, yung inyong mga baggage allowance, pwede nyo pong itanong sa mga agent nyo sa travel agency kung ilan po yung allowed na bitbitin pag magta-travel kayo pauwi ng Pilipinas. Para po, hindi po pagdating sa airport, tsaka pa lang po kayo magkakalkal ng inyong mga bagahe at pinaka-worst part po ay magbabayad po tayo ng extra para sa ating excess baggage. Make sure po na i-check natin yung mga pangalan natin sa ating electronic ticket ay kapareho po ng pangalan natin sa ating mga passport para sigurado pong hindi tayo mako-question pagdating natin sa airport. So sana po may natutunan kayo for today's video at kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na nilalabas natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Iyon lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.